Hmm? Hello mga idol, magandang gabi po sa inyong lahat, no? Ito naman po yung lingkod, Henry Ghost T V. At welcome po sa ating panibagong episode na puno ng kababalaghan at nakakapanindig balahibong exploration. So andito po tayo ngayon sa isang abandonadong ah, simbahan mga idol, no? Explore natin ang lugar na to kasi ah, ma, sabi nila, nagtanong-tanong kami dito, may nagpapakita rin itong Black Lady at White Lady. So dito tayo ngayon para explore natin at ang lugar. Kasama ko ngayon si Sarge zero four. Dalawa kami, nag-collab kami ngayon. So ayun, ah, maraming salamat sa inyong lahat mga idol sa walang sawang pagsuporta. At uh, sana mga idol, ah, i-share niyo yung video ko. So ano pa hinihintay natin mga idol, tara na, samahan niyo kong pasukin at tuklasin ang mundo ng espiritu at elemento. So ayun mga idol, no? Ito yung simbahan mga idol. Yan. Isang lumang simbahan mga idol. Yan. Ayun si Sarge zero four. So yan mga idol. Oh. Yun bro. Yun mga idol, may
Pero pati kasi nila ano mga kuan mo pinta.
iwan ko bro.
Hmm.
Pero wala naman anong mga upuan bro.
No?
Hmm.
Oh.
Ah, ano lang bro, linilis na siguro.
Ah.
May, ah, may mga ano ng kambing kasi. May mga rebulto pa mga idol. Oh.
Hmm.
Yan.
Parang no, ginamit pa nila siguro bro.
Ah bro?
Oo. Siguro. Ba?
Hmm. May mga sulat pa mga idol. Oh. Kaya yun oh. May ano pa. Rebulto. May mga rebulto pa mga idol.
Hmm.
Ang gabi. Baka siguro yung magkuhan nila, no? Kung ano tayo ba?
Hmm?
Ano?
Ang dami pang mga ano mga idol. Ay, mga idol.
Pero dati, hindi kinuha na.
Doon tayo maglagay ng spirit ball sa kabila bro.
Oh.
May ano kasi dito mga idol, may sa kabila may ano ng madre, yung bang kumbinto.
Dito.
Uh, abandonado din. So maglagay, maglagay tayo ng spirit ball doon pag uh, punta natin doon.
So, ano yung boses kanina?
Iwan ko bro.
Hmm?
Iwan ko.
Yung boses kanina dito.
Kasi may narinig pagpasok namin kanina mga idol.
Parang palang boses.
Pagkatinginan kami ni Sarge kasi may narinig kaming boses mga ilang beses kasi ulit-ulit. Pero hindi, wala naman dito mga ano dito kasi kakahuyan na yung kilid nito eh. May mga kahuyan mga idol.
Ito sa kabila.
Yan o. Yan o. Gubat na yan yan. Diyan. Oh. Kakahuyan na yan dyan mga idol. Oh.
Nirenovate siguro dito.
Bro, ayun na naman bro.
Hmm?
May boses na naman.
Meron naman?
Oh.
Ano?
Ayun na naman mga idol. May narinig naman kami boses. Punta tayo dun sa una, kabila bro.
Hmm. Hindi tayo makapasok dito.
Ay, hindi tayo makapasok bro.
No? No?
Mm-mm bro. May bago dito ano bro.
Parang, bro, i-renovate bro, no? Ba?
Oo bro, may bago. Hmm. May bago na dito mga idol.
Yan.
Ano pa yung lugar niyo?
Ha? Ayan dyan bro.
Tubig. Tubig ba? Tubig. Hmm. So, meron dito kami sa sabi ng mga pandemic. Hmm. Oh, reservoir bro.
Ah, reservoir.
Oh.
Ano bro?
Ha?
Ha?
Hundred thousand.
Ano ka bro?
Pero kasi kanina. Sino ba niya alam niya?
Gumalaw yung ano bro?
Oh, sino? Yung hero.
Gumalaw yung yero.
Pero walang tao.
Baka may tao sa loob. Gumalaw yung yero mga idol.
Kanina bro.
Ha? Ginalaw bro. Baka may tao sa loob.
Hmm?
Baka may tao sa loob siguro.
Hmm? Wala. Ang ganyan bro. Balik tayo doon. Hindi tayo papasok.
Ginalaw yung ano mga idol, yero. Pero wala naman tao. Kaya pala pumunta si Sarge. Kasi ginalaw yung yero pero wala naman katao-tao. Grabe. Takot. Yan, balik tayo dito sa simbahan mga idol.
Meron kanina.
Hmm?
Diba una ko pumunta doon, ano kung may tao sa loob eh.
Hmm.
Kasi ang hero bro. Tumunog talaga, gumalaw pa talaga. Tumunog, gulat. Pero sa tingin ko wala naman tao.
Pero wala kang taong nakita bro.
Wala.
Gumara, gumalaw talaga yung yero bro.
Gumalaw bro at saka lakas yung tunog niya kung kuha sa camera ko bro.
Maglagay sana ka, maglagay sana kami ng ano doon mga idol, spirit ball, pero hindi hindi kami makapasok.
Spirit mo. Hindi tayo makapag.
Pero ginalaw yung yero mga idol.
Oh, dito bro, lagyan mo dito bro.
Pero wala namang tao.
Dito bro.
Yan, mag, dito lang tayo maglagay mga idol. Yan.
Pero kanina bro, dyan sa likuran bro, meron talaga kanina bro. Tatlo yan bro.
Oh, ito yung isa.
Try natin mga idol, lagyan natin ng spirit.
Oh, ano yun?
Yun bro. May tao bro. May narinig kaming ano ba, idol boses pero wala namang tao. Tatawalan tuloy yung mga aso. Ah, magandang gabi po sa inyo dito. Kung may espiritu man dito or elemento. Ah, pwede do, pwede nyo ba hawakan yung bola kahit saan dyan? Oh. Ayan. Kung may espiritu dito, pwede nyo ba hawakan ang bola? Kung may ano dito, ah, engkanto, pwede nyo ba hawakan yung bola kahit saan dyan? Yan mga idol. Kasi pag hinawakan yan mga idol, ilaw yan. Oh. Yan. Yan bro, may naglalakad bro. Mga idol, may naglalakad mga idol. Bro, saan yun bro?
Ano ko may footstep?
May narinig kami naglalakad mga idol. Oh, bro, ayan bro. Bro, may naglalakad bro. Bro, saan yun bro? Bro,
Ano ko may footstep eh.
kan. Rinig na rinig namin mga idol na may naglalakad talaga. May kaluluwa ba, may kaluluwa ba dito? Pwede mo ba pailawin yung bola kahit saan dyan? Para malaman namin na may kaluluwa dito. Pwede mo, pwede mo ba pailawin yung bola? Mga idol.
Grabe, nakakatakot yung lugar mga idol. Oh, oh. Ayan na naman mga idol. Ayan na naman yung naglalakad. May naglalakad talaga mga idol. Yun yung narinig ko talaga, may naglalakad talaga. Hmm?
Ano
Ano bro?
Ito tayo, wala na yan.
O, sige bro. So ayun mga idol, uh, hanggang dito lang po yung video namin. Maraming maraming salamat po sa walang sawang panonood. Oh. So ayun, huwag niyong kalimutan i-share at i-like ang video mga idol. Malaking tulong na po yun. Uh, magandang gabi po sa ating lahat. And God bless po. Bye bye.